Sa nagka-problema sa GCash na nagpasok kayo ng pondo pero nailagay nyo sa lumang account ninyo, may solusyon po dyan. So, click lang yung profile, then help, uh, then chat with G G, pindutin nyo I agree kung meron, then type nyo yung submit ticket. Then submit a ticket, choose nyo lang yan. So, automatic na yan guys, andyan ang email address nyo, information nyo. So, doon lang tayo sa concern category. At make sure pala na meron na kayong verified GCash number kasi, um, ito lang po ay para sa mga may luma ng may nailagay na pera sa lumang card na wala na kayong access, na wala na yung SIM card ninyo. So, piliin nyo yung concern category ninyo. So, piliin natin yan. I want to transfer my funds and services from my old number to my old. So, yan. Piliin nyo lang account type. So, yun, ilagay nyo yung old GCash number nyo kung saan nyo na ilagay nyo dyan yung cellphone number nyo ha, na GCash na, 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 namali kayo ng pagpopondo kasi nga naman is non-refundable na nga yun. So, yung GCash number nyo na bago na, na ginagamit nyo na. So, yung mga yan, yung mga may red marks na asterisk, kailangan nyong i-comply. So, pag sinabing wala kayo, is not applicable. Type nyo lang yan. So, kung wala yan, i-, don't forget na i-tick mark yan, lahat yan. So, mag-selfie ka na hawak mo yung I D mo. So, kung, kung affidavit of loss, magsulat ka na lang kung nasa abroad ka. Pagbibigyan ka naman at is-, i-send nyo na rin yung proof na screenshot na nag-send yung tao or kayo sa maling ano, sa lumang GCash number ninyo. So, ganun lang guys. So, explain nyo rin dyan. Share what happened. So, type nyo lang. Mm-mm. So, ganun lang guys ang normally ang gagawin. Basta i-comply nyo lang lahat yan. I-attach nyo yung screenshot ng transaction na yon na nagkamali kayo na nailagay doon sa lumang account nyo, lumang number nyo na hindi nyo na ginagamit at nawala na yung SIM card nyo na yon at i-transfer na lang sa bagong SIM card na ginagamit nyo na ngayon. So, huwag kayong mag-alala guys, mababalik yan. Kahit malaki pa yan for investigation, pero in the end, pabalik.